Ayan. Good morning, good afternoon, good evening, mga kabady. Ano bang pangalan ito? Nandito kami sa pasyalan na bagong bukas. Hindi ko alam kung anong pangalan. Yan ang kanilang pavilion.
Lanay ang tawag niya.
At dito makikita mo yung Laguna Lake. Ang ganda ng view. Nasa tuktok ng bundok.
Ano yan?
Ito.
Para maganda, Bipag. Pwede mo.
Pasyal-pasyal muna, wala pang pasok.
O kaya misteryoso.
Lawak pa siya eh.
Eh, debelo pa yung isa. Ayan. Ang ganda ng lugar. Malamig.
Yun lang, ano na? Kamay-kamay lang naman eh.
Kita yung ano.
Ha?
Kita yung Ortigas eh.
Saan ba Ortigas, Manila?
Oh.
Ay, taba ko naman.
Tapos ito yung ice plant. Ayan yung ano.
Teresa.
Teresa yun. Ayun ang Ortigas.
Ang ganda na.
Ang ganda ng view rito, mga kabady.
Pag naayos ang motor mo, tatay, ako kayo.
Ano kaya yung kulay green na yun?
Yung mata ko, silaw na silaw.
Ay, Oo, simbahan eh.
Simbahan ba? Kulay blue ba yung green?
Blue.
Blue. Ayun. Simbahan ba yun?
Oo, simbahan siguro. Ay, may pick up ay. Bibili ako ng ganun, Alan. Ayun. I-vlog mo ba?
Ano nakakasab? Tanay pa ba? Tanay pa ba ito?
Sampalok. Ano yun, na Ben? Sampalok ba?
Oo, ma.
Sampalok. Tanay.
Me, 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 me.
<laughs> Kita na. Yung dalawa.
May, na-imine ko kay Mel yung ganun sapatos mo.
Yan.
Saan na?
Yung nakakuha.
Nakalagay, na-post niya, tapos sabi ko, mine ko.
Ayaw ang aking Junakis.
Size.
<laughs> Ang mga Junakis ko.
Junakis.
Tumumba yun.
Bundok.
Yung Teresa yun, yung ano ng semento.
Maging
Oo, ay ng Teresa.
Sana pwede nilang lagyan yung mga parang camping ano, camping area nila.
Tapos ayun na yung ano. Ortigas Crossing ayun.
Hindi to, parang sa ano, parang sa
Sana yung bahay-bahay may mga building.
Makati the Port. Kita pala riyan eh.
Ayun, Teresa yun ah.
Kita ko si Dobe yun.
Plant Teresa, yung may malaking planta yun.
Tagaytay.
Tingnan mo kung gaano kalinaw yung ano pag izuzoom. Di ba sabi nila pag daw izuzoom mas ano?
Yun, mga naka. Ay, Fahrenheit pala to. Hindi parang may suot dito sa building.
Oh, sobrang linaw nga.
Yun yung van, tignan mo yung van na pula. Ah, wala na, sagad na.
Ayun na siya, yun nasagad na. 10 times na.
Naka-video.
Isa, ano yun? Oo.
Salamat. Mas malinaw.
Malinaw ano.
<laughs> Ay, umiihi.
<laughs>
Ay, kalabas po na dito. <laughs>
Ako sa sales pa.
Ngayon na pa.
Ayun. Tignan mo yung nagbabike. Ay, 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 hirap na hirap na yun.
Saan?
Ay na.
Ayun.
Walang water dyan. Kasi,
Push, kuya, push. Kuya, push.
okay.
Push, kuya.
Kuya.
<laughs> Kuya.
Kuya.
Push, kuya, push. <laughs>
<laughs>
Okay.
Ilaban mo yan.
1, 2, 3.
Pero mahirap yung ahon na yun, ano.
Happy.
Hirap yan. Baka mahaba kasi. Walang pahinga.
Scared. Scared. Happy.
Hirap.
Sad.
Tapos baba dito eh.
De. <laughs> De.
Ay, maraming buko.
Ay, dito kami.
Maraming buko.
Konti pa yung mga ano.
Kaya pala windmill, oh, malapit na pala. <laughs> Kaya pala windmill.
Windmill ayun.
Ano yun?